Alam naman natin ang Coffee Capital of the Philippines ay matatagpuan sa Amadeo, Cavite.
Ang bayan ng Amadeo. Ang bayan ng Amadeo ay binansagan na Coffee Capital of the Philippines, isa sa
Pero, magpapatalo ba ang Batangas pagdating sa usapang kape din eh? Kaya tarare ay puntahan natin ang pinakamaraming farm na Liberica Coffee o sa mas lokal na tinatawag na Kapeng Barako. Samahan niyo kami ni OBR sa araw na ito at pupunta kami ng Batangas upang tikman ang mga lokal na pagkain,
Guys, may papakita rin ako sa inyo. Bukod sa kapeng barako na ginawa natin, meron tayong tinatawag na kwek-kwek ng Batangas.
makalanghap ng sariwang hangin at tahimik na kapaligiran. At samahan niyo rin kami bumili at gumawa ng isang sikat na produkto na pinagmamalaki ng lalawigan ng Batangas. Kaya tara, simulan na natin ang adventure na ito.
Alright guys, good morning! So ngayon, pupunta kami ni Mimi Dong. Tagal namin di nakasama. Pupunta kami ng Batangas at eto dala natin si PCX Black. Ito puno na ng gamit. May laman na tong likod na box, may ibabaw, may gamit pa sa ibabaw, at may gamit pa rito. Kasi ngayon ay long weekend, so pupunta tayo ng Batangas para sa Kapeng Barako. At syempre, para magpahinga ngayong weekends doon. So samahan niyo kami ni Mimi Dong at ni Pongkan. Nasa si Pongkan? Ayun! May kasama kami. Tatlo kami babiyahe ngayon. Yung pusa namin na ni-rescue or in-adopt. So tara, sakay ka na. Sa harap ko na lang siya ilagay. So wala pa kaming breakfast and it's 5:18 na ng umaga guys. Late na late na kami. 4:30 dapat alis namin. O diba? <laughs> Diba? Kasya pa isang pusa rito sa harap. Sayang wala na yung step grill natin eh. Pero may hook naman tong motor natin. Kailangan nire-recenter ko yung Google Maps. So yun nga, 3 hours 49 minutes. Ang daan natin ay papuntang same outlet. Dadaan tayo ng EDSA, tapos Osmeña Highway. Tapos after Osmeña Highway, ayun nga, Alabang, San Pedro. Tuloy-tuloy na yun. Laguna tayo. Hanggang sa makadating sa Lipa City. Tapos papunta ng Cuenca, Batangas. So tara. Ilaw check. Okay, good. Let's go. Uy, sarado yung daan. Ah, hindi. Left side lang. So, magmi-Mindanao Ave tayo kasi sarado pa rito eh. Okay naman yung pusa natin sa harap. Nakarelax naman siya. Stable naman dahil dun sa gawa ng hook at nakapatong. Medyo maingay ang ating pusa dahil nai-stress siguro. Di pa naman sanay bumiyahe ito. Hindi namin siya pwede iwan dun sa bahay. Kawawa naman.
So after a long time, kasama natin si Mimi Dong, yung aking OBR. Kasi sobrang busy sa hospital eh. Alam niyo naman eh, di ba? 24/7 doon. And today, pupunta tayo ng Batangas. Isa sa mga dahilan na gustong-gusto ko pumunta ng Batangas ay dahil sa kape nila. Yung pinagmamalaki nila na kapeng barako. Wait lang, kanan na tayo rito. Diba? Mukhang maganda ang kalangitan. Ito yung sinasabi kong hindi uulan. Confident ako na hindi tayo makakaabot ng ulan. Nakikita ko yung kalangitan eh, oh. Nice! Sabi may bagyo Leon pero ganyan yung panahon. Excited ako. So yun nga, yung kapeng barako. So short details lang, nanood ako ng research about sa kapeng barako and ayon kay Kara David na introduce daw ito noong panahong 1780. At ang probinsya ng Lipa, Batangas or ang probinsya ng Batangas, isa sa mga naging main source ng Liberica Coffee. Liberica Coffee yung tawag sa kanya na sa modern days ngayon na ang tawag ng mga lokal ay kapeng barako. Barako, di ba? Pag sinabi mong barako, lalaki-lalaki. Actually, yung coffee sa akin, di ko siya ginagamit pampagising. <laughs> Ang kape sa akin, para sa akin na mood changer ko siya, pamparelax ko siya. Actually, I find na this is based on fact, hindi to opinion ko lang, na ang organic coffee mas healthy. Like, katulad ng inom ka ng kapeng barako, kumpara sa mga bibili mong naka-packet na, naka 3 in 1 na nakikita nyo sa mga market. So ako talaga, mas gusto ko yung kapeng barako. Hindi lang dahil sa lasa niya, dahil sa aroma. Ang bango ng kapeng barako, guys. Ewan ko kung natitikman nyo na yon. Maraming nabibilan sa market. Yung mga naka-ground na, meron ding buo pa. Pero ngayon pupunta tayo sa palengke ng Cuenca. Doon tayo magpapagiling mismo ng kape nila. Para fresh na fresh, diba? Tapos uso rin din sa Batangas, guys, yung tableya ng tsokolate. Yung tinatawag natin kakao. So yun, medyo bitter taste yun, pero masustansya din yun, healthy yun kumpara sa ibang mabibilan nyo. Medyo mapait, pero yun nga, syempre titimplahan nyo naman ninyo. Dadagdagan nyo ng asukal, depende sa panlasa ninyo eh. So, ang sarap bumiyahe. Wala pa kaming breakfast ni Mimi Dong. 3 hours and 43 minutes away simula dito. So, medyo mahaba-haba rin ang biyahe namin, ha. For 108 kilometer. So, baka along the way na kami kumain. Kakain din sana kami ng lomi. Pero kung hindi na talaga kaya, eh, kakain na kami.
So guys, since naisip ko, inabot na tayo ng 5:48 at nandito pa tayo sa <laughs> bandang Pasay. Medyo late na. Naisip ko dumaan na lang tayo ng Imus para medyo maluwag. Since hindi naman yung pinaprefer na route ni Google Maps na mas makakabilis tayo. Though mas malayo siya ng 23 kilometers, eh dito na tayo dumaan. Para maganda rin yung view na madadaanan natin, dadaan tayo ng Tagaytay ulit. Since last time din kasi naisip ko sa previous vlog natin nang pumunta tayo ng Tagaytay, kaya Laguna ang dinaanan natin. So para maiba naman dito sa video na to, diba? So guys, we're here na at Las Piñas. Medyo masikip na rito. <laughs> Pero hanggang Zapote lang naman yan. Pagkalagpas natin ng Zapote, tuloy-tuloy na yan. Ipapatraffic lang naman dito yung mga jeep eh, no? Ang luwag sa harap po. So we're here approaching at St. Dominic. Kakaliwa tayo kasi ayoko diretso ito. Pag diniretso mo to guys, mapupunta mo yung Bacoor, SM Bacoor. Pero ang dami kasi nating makakasabay ng mga jeepney drivers and buses dyan. So kakaliwa tayo rito sa St. Dominic, ayan, no? Palatandaan. Or ayan, palatandaan, no? So good, so go. Dito maluwag pag dito kayo dumaan. Konti yung mga jeep na kasabayan dito. Shout out sa mga Imuseño. So we're still here at Aguinaldo Highway. Papunta tayo ng Dasmariñas na. Actually, baka nga nasa Dasma na tayo. And 2 hours and 13 minutes. Maluwag po ang ating kalsadahan. And ninja lang namin ang aking OBR na si Mimidong at ang ating OPR na si Pongkan. Pongkan! Kawawa naman yung pusa namin. Di pa sanay sa kalsada to eh. Magiging rider ka rin, bibilang ka to ng helmet. Nandito tayo sa pinakamatagal na stoplight sa Dasma. Ayan yung Robinson Dasmariñas. And then, 81 kilometers pa. Baka mag-breakfast kami along the way. So let's go! So guys, it's 7:01 in the morning at napakalamig po ng hangin dito sa may bandang Silang. We're approaching Tagaytay in 15 minutes. Baka mag-shell select muna kami kasi kumukulo na talaga yung tiyan ko. Magkakape lang ako. Kakain naman tayo ulit dun sa Batangas eh. Kasi ang hirap mag-drive ng gutom. <laughs> Tsaka hindi pa ako nakakapagkape. Tsaka para makapagpahinga rin to si Pongkan saglit, baka nai-stress na sa motor eh. Pero stable naman siya. Di naman matagtag kasi naiipit naman siya ng hita ko. So sarap mag-ride, grabe. Na-enjoy ko yung hangin, yung tanawin. Actually, tanawin mamaya pa nga yan eh. Pero mae-enjoy mo rin yung mga dumadaan sa kalsada na motor na nakikita mo eh. Ginagawa yung arko nandun sa Tagaytay. Ano kaya gagawin nila dyan? Ah, lalagyan nila siguro ng Christmas tree?
Ayan na, Sky Ranch! Yes! Nice! Sobrang tagal ko na rin di nakapunta dyan. Ewan ko kung anong oras sila nagbubukas. Siguro mga around almost 10 a.m. Wait lang. Ito, masarap. Shell Select. Cafe. Ang laki ng cafe nila rito. Tayo sa gilid. Para may makapark pang mga sasakyan dyan. Pwede naman tayo rito sa gilid eh. Ano, dalawang floor sila oh. Kamusta ang Pongkan? <laughs> Bugbog yan sa biyahe. So ito yung itsura niya. Hindi ko pa pala nalilinis yung motor simula nung bumiyahe tayo nakaraan sa Tagaytay. Mamaya, doon ako maglilinis sa bahay nila Mimidong. May dala akong panlinis ng motor. <laughs> Hindi ko malinis sa Manila kasi napakasikip ng kalsada sa amin. Ah, ang cute no? Teren! Sobrang laking bagay na meron kang hook. Pasok mo yung bag mo. Baka makalimutan ulit. Ako na kay Pongkan. Ako na magbubuhat kay Pongkan. Ay, sige, ako na sa bag mo. So, lagay ko lang yung gamit ko rito. Pongkan pangalan namin sa kanya kasi kulay orange siya. Tapos, tingnan niyo yung... Mamaya, bubuhatin ko siya. Tapos, tignan niyo yung collar niya, kulay green. Di ba ang Pongkan may green na dahon? Ayan o, sobrang importante nung may hook. Hello! Pongkan! Hi ka sa vlog! Pasok lang kami. Ito yung mga pagkain nila. Sausage roll, tsaka isang pepperoni pizza. Kamusta naman yung biyahe mo kanina?
Antok.
Nantok ka? Wala ka pang tulog? Ano oras na tulog kagabi?
1.
1. Tapos ano oras ka gumising? 4:30? <laughs> Kaya medyo late na kami kasi 4 o'clock dapat kami gigising. Kaso si Mimi doon kasi may work kagabi kaya pagod pa kami, kaya dapat snacks lang yan. Isang lomi na lang tayo, mamaya hati na tayo. So sa isang hacks na ginagawa namin palagi, pag maghahati kami ng pagkain, kalahati nitong order niya sa akin, kalahati ng order ko, kanya. Actually, ito yung order niya, yun yung order ko. Para matikman namin parehas. Akin lahat yan, no? Ah, sa'yo lahat yan, no? Paano yung driver? Walang pagkain.
Pagod maging OB.
Mas nakakapagod daw maging OBR.
Ganyan ko lang.
Akala ko hindi mo na ilalagay sa akin eh. <laughs>
So, ito, naka-gear up na kami. I mean, nag-gear up na kami. Kakabit ko lang ulit yung bag ni Mimi Dong. Dalawa yung hook ko para sigurado. Ang hirap kasi pag nalaglag yung bag sa gitna ng kalsada. Maka-aksidente pa tayo. Kawawa naman yung makakabangga ng gamit. Tapos yung isa, so nilagay ko siya sa gitna, yung isa dito naman. Para double secure siya. Diba? Yan. Larga. Diba? Parang kampante tayo. Huwag lang bibigay yung bracket. Nasa 2 years na rin tong motor eh. Eh 2 years nung bumigay yung sec gamit natin. Yung si Pongka, no? <laughs> Mamaya ka na lalabas. Pupuntahan natin yung farm nila Mimi Dong. Papakita ko sa inyo yung sobrang cute na aso doon. Kala mo 10 grams lang yung bigat. Tara. <clears throat> So guys, eto na Twin Lakes with a beautiful view as always. Pag may mga jowa kayo at friends, pwede kayo tumambay dito. Napakaganda po ng view. Tapos, ayun, may mga kainan naman siya rito. Marami kayong pagpipilian. Sobrang thank you kay Lord dahil napakaganda po ng panahon ngayong araw. Binigyan niya tayo ng smooth weather, smooth travel. So we're here. Ito na yung medyo mala zigzag road. Lamig! <laughs> Maaraw na. 8:24 in the morning. <laughs> Ay, <laughs> ano ba tuloy ako? Kumain kasi ako matamis, di pa ako uminom tubig. So it's 8:24 in the morning and napakalamig ng hangin dito. Ayan o, zigzag road. Kurbada. Ayan yung kurbada ni Pixie. Ang ganda ng view dito. Swerte naman ng mga nakatira dito. Ganyan yung view nyo palagi. Ang ganda. Kakatakot lang dito guys pag umuulan eh, landslide eh. Kaya yung mismong kinakapitan ng bahay ninyo eh, no? Pag bumigay. Ito guys, oh, ang ganda ng view dito. So, bumiyahe tayo ng extra 23 kilometers instead ng Palaguna para sa view na to. Diba? Tsaka hindi lang yung view ang may enjoy nyo rito guys, yung kalsada. Ang ganda rin ng kalsada rito. Nandito tayo ngayon sa Payapa Road. So, update lang ng time. It's 8:29 and 38 kilometers away, 53 minutes away.
So, di naman tayo nagmamadali eh. Hindi ko naman kailangan umovertake ng umovertake dito. Diba? Ayan na ang arko ng Lemery! Welcome to the Welcome to the municipality of Lemery. Bubulol pa eh. Hoy guys, ito na yung Fantasy World! Ayan na si Pongkan! Hi ka sa camera, Pongkan. So picture lang natin siya kasama dito sa Fantasy World. Dito ka sa harap ni Pixie. Ay sige, yan. Yeah! So tara. Ayan na si Pongkan, nasa loob na. So yan, may mga bikers din. Tapos nagpicture lang talaga kami. Last time din pumunta tayo dyan. Shoutout kila Dieter, kila Dwayne na nakasama natin nag South Loop. Nasa vlog natin yon, inikot natin to. From Cavite to Batangas to Laguna to Cavite. Ayun yung last ride na ginawa natin dito. So guys, we're 9 minutes away, 5 kilometers. Tanaw na tanaw ko na ang Mount Maculot. If makikita nyo ron sa left side natin, ayun siya. Mamaya mas malapit tayo <laughs> dyan. Parang nasa likuran lang nila Mimidong yan. So guys, we're here na sa palengke. Search nyo lang ito, Aguila Town Plaza. Ito yung trademark niya, ito yung Aguila Town Plaza. So, saan tayo pwede mag-park? Ito, may parking dito sa gilid. Are, sa gilid tayo mag-park din eh. <laughs> Bawal takpan yung daan kaya saan pwede mag-park dito? Pwede dito na, bili na lang tayo. So, paparada lang kami rito. Tara.
Excuse me po, saan po yung kapihan? Yung gilingan ng kape?
Eh. Eh.
Saan ho? Okay po. Salamat po. Salamat.
Ayun, gilingan ng kape. Saan daw?
After ng halos 4 na oras sa biyahe, andito na tayo sa Jannings Kapeng Barako na matatagpuan ninyo sa palengke ng Cuenca. Talagang dinaragsa, lalo na tuwing umaga itong fresh coffee beans nila. Napakaproseso rin ng paggawa talaga ng kape. At meron silang ibang binebenta rito na tsokolate de cacao.
85 po, premium. Sa regular po, 75.
85 premium, 75 regular. Tingnan namin siya 85 premium. Ano pinagkaiba ng premium sa isa?
Yung premium ay purong hinog.
Purong hinog, yung premium.
Yung regular, hinog tsaka hilaw magkahalo.
Ah, okay. Yung premium, purong hinog. Yung regular, halong hilaw tsaka hinog. So ayan, gigilingin nila rito.
Magkano tong tablea de cacao? 135. 10 pieces, okay. Ah, sweeten, may sukal. Okay, sige. Magkano yung puro niyan? Ah, wala na puro. Okay, sweeten na. So guys, ito yung kanina, yung binili natin sa loob. 250 grams to. Ayan oh, mainit-init pa yung kape na pinagiling natin. So nasa 190 pesos to, 250 grams.
Ayan guys, so dito yan sa may tapat ng Rural Bank of Cuenca. Palengke ng Cuenca to, ayan, Aguila Town Plaza. Marami naman kayong makukuha sa Batangas niyan. Lalong lalo na sa Lipa. Iba nakapino na eh, pero maganda sa palengke kayo mismo kumuha. Tapos ipapino nyo para fresh na fresh. Ang maganda kasi sa palengke, sa pinagbilan namin, kadalasan talaga fresh yung coffee beans nila. Kasi mabilis maubos, kita nyo naman dami nabili ron. Over here na sa farm nila. Welcome to Alejandre's Farm. Tara. Ayun na yung Rottweiler. Nakikita ko sa nakikita, guys, may makikita kayo Rottweiler dito. Napakalaki. Medyo matatakot kayo. Ayun na yung Rottweiler. Wala ang taba. Wala ang taba. Fake. Fake. Ayun po yung Rottweiler.
Ay, si ano?
So, paparada lang ako dito sa may lilim. So guys, wait lang ha. Magbababa lang kami ng gamit. Tapos settle down lang kami. So mamaya gagawa na tayo ng kapeng barako. So see you in a bit.
Hi guys! <laughs> So kasama ko na si Pongkan. Ayan siya. Andito tayo sa farm nila Mimi Dong. So ayan, may kabayo sila ron eh. Kabayo nung pamangkin niya. Tapos ito, pakita ko lang yung greenhouse ni Kuya Jake. Ayan yung mga tanim niya. Kamusta ka na ba dyan, paring Pongkan? Okay naman daw si paring Pongkan. May nakitang butiki. So ito ang mga tanim ni Kuya Jake. Lettuce ata to, oh. Lettuce nga. Ayan oh. Para ka nasa Baguio. Nasa Baguio ko puro lettuce eh. Lettuce tsaka strawberry.
Ayan ata uso pag malamig yung klima ng panahon. So labas na tayo kasi puro lettuce lang naman. Ang ganda ng scarf ko. Oh. Kita ko lang pala. May tortoise. Ayan oh. So guys, ito basil. Ang galing no? May basil silang tanim dito. Itong basil guys, ginagamit yan sa mga tomato sauce yan pag gumagawa kayo ng kunyari spaghetti na may pasta na may tomato sauce, or gagawa kayo ng pizza with tomato sauce. Doon masarap gamitin ng basil. Pasok tayo sa second greenhouse. <laughs> Nangingialam ako rito. Kala mo kumiari eh. So, ito ata ay cilantro. If hindi ako nagkakamali, cilantro. Ginagamit yan sa salsa. Sikat na sikat yan sa Spanish cuisine o Mexican cuisine, yung cilantro. Actually, Indian din gumagamit yan. Tapos, ang harot ditong pongka na to eh. Ay, ito kamatis. Ang laking kamatis. Ito pinakamalaking kamatis na nakita ko. Ayan oh. Galing ah. Hindi ako nagkakamali. Rosemary ata to. Rosemary. Fresh. Fresh rosemary. Tapos, ano pa ba? Ito, strawberry to. Strawberry na wala pang bunga. Sayang wala pang bunga. Hindi ko napakita sa inyo. Pero baka by this year din magkakabunga yan. Kasi December ngayon. Ayan na! Naulan na po!
At bigla na nga bumagsak ang ulan.
So guys, samahan nyo ako at titimplahin na natin tong kapeng barako.
So napakadali lang gumawa ng kapeng barako. Magpakulo lang kayo ng tubig, tapos once na nakita nyo kumukulo na yung tubig, buksan nyo na tong kape, tapos kumuha kayo ng dalawang kutsara. Sapat na sapat na ang 10 minuto sa pagpapakulo ng kapeng barako. Pero kung gusto nyo mas matapang, mas tagalan nyo ang pagkulo sa kapeng ito. And then naman sa tamis kung gaano karaming asukal ang ilalagay nyo. Suggest ko, untian nyo lang muna, pag nabitin, dagdagan.
So guys, may papakita rin ako sa inyo. Bukod sa kapeng barako na ginawa natin, meron tayong tinatawag na kwek-kwek ng Batangas. Joke lang, ang tawag <laughs> dito,
Buchi.
Buchi ng Batangas. Mukha siyang kwek-kwek, pero first time ko titignan. Actually, di ko ma-explain kung ano yung nasa loob. Matamis daw to. Oo nga, mukhang asukal yung nasa loob niya. Ang galing. Para siyang ano, para siyang karyoka. Pero yung balat sa labas niya, pang kwek-kwek. Siyempre, sabihin natin sa kape.
Para province life na province life. Sakto yung timpla natin ng kape. Nakita niyo, pinakita ko kanina paano yung paggawa ng kape. If mga lahati yon, yung timpla na yon, pwede nyo padagdagan ulit ng tubig. Para pag ininit nyo ulit, malasa ulit siya. Pag once na kumulo na siya, doon nyo ilalagay yung kape. Tapos nga, after nyo ilagay yung kape, 10 minutes pakuluan nyo, tapos okay na yun. So guys, ito lang yung small adventure namin ni Mimi Dong. Ngayon lang siya ulit nakauwi ng Batangas at ngayon ko na lang din siya nasama sa mahabang ride. So enjoy na lang namin yung weekend ngayon, November 1 na ngayon, no? So November 2 bukas, holiday pa rin. Tapos November 3, linggo. So mahaba-habang long weekend to. Enjoy lang namin tayo namin dito sa Batangas. Tapos uwi na rin kami ng Manila. So yun guys, thank you sa mga nagla-like, nagsusubscribe at nagko-comment sa channel natin kasi nakakatulong din yun para ma-boost yung channel natin sa pag-support nyo, sa pag-like nyo, sa pag-comment. At saka at least nakukuha ko rin yung mga feedback ninyo kung paano ko i-improve yung channel ko. Tsaka yung mga katanungan ninyo, diba? Para ako nagkakaroon ng mga kaibigan through online. So salamat guys sa support ninyo and sana na-enjoy nyo talaga tong ride namin. And see you soon guys. See you on my next ride. Bye-bye. O, higop muna kayo ng kape. Sarap, di ba? Ako gumawa niyan. <laughs> See you soon guys. Bye-bye.